Sa birthday niyo. <laughs>
Enjoy kami, Brother Nice.
Uh, in, um, ano bang sabihin ko? Kasi ang, ang, ang thank you ay hindi pa sapat, ano, pero ang totoo pasalamat dito, kami yun. Uh, ako, si best friend, dahil kung wala kayo siguro, hindi ako karating dito. So, salamat kami ng <clears throat> malaki sa inyo kasi <clears throat> alam ko na itong ipinag-alam niya sa akin ay hindi ito ganun kadali. Siguro kung sa iba niya ito binigay, <clears throat> hindi ko alam kung magampanan ito <clears throat> ng pagbigyan niya. Pero dahil nga alam ng Diyos na tunay akong <clears throat> tunay at lubos akong naniwala sa Kanya, yung may sabi niya sa akin, ano, ikaw ang tunay na naniwala sa akin, na ikaw na pili ko. At totoo, <clears throat> wala sa kalooban ko yun. Batiin ako ninyo, purihin ako ninyo. <clears throat> Sa akin lang na paniwalaan lang ninyo mensahe ng Diyos na ipinarating ko sa inyo.
Kasi yun naman ang gusto ninyo sa tao. Mapaniwalaan niya na may Diyos na buhay na tunay na tagapagligtas. <clears throat> Kaya kung ako tanungin ninyo, kahit hindi niyo ako nakinig, pero sa pagbati ninyo, <clears throat> doon ko naramdaman na marami pa nang pinagaling ang Diyos pamagitan ko. <clears throat> Kaya kung wala kayong ipinarating sa <clears throat> kaarawan ko, <clears throat> hindi ko pala namalayan nang dahil sa inyo, marami himala ang ginawa ng Diyos sa inyo. Physically, mentally, at spiritually. Kaya ako may magpasalamat sa dito o at ang Diyos. Dahil kung wala kayo, wala rin ako dito, at hindi ko ito maisiwalat na nakakarami. Dahil sa pagsisiya ninyo, sa mga himala na iginawa ng Diyos sa inyo at ipinamahagi ninyo dito sa social media, kaya nalaman ng nakakarami na may Diyos talaga na buhay at may Diyos na tagapagligtas. Kaya <clears throat> magpasalamat ako sa inyo sa lahat. <clears throat> Bumati man kayo sa akin o hindi, <clears throat> sa mga natin sa Zoom regularly, o sa mga nagsusubaybay sa live natin, sa nanonood ng mga video, sa mga nagbabasa sa F B, o sa lahat ng social media. Kayong lahat po ay naging bahagi sa pinagkaloob ng Diyos sa akin na iparating ko sa buong sanlibutan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ang salamat, thank you, ay hindi ito sapat para masabi ko na nandiyan kayo.
Walang salitang katumbas na makikita o marinig ninyo. Kung hindi, <clears throat> ang salitang maraming maraming salamat. Nang dahil sa inyo, nandito ako. So, alam ko na ang Diyos ay, alam ng Diyos kung anong nasa kalooban ng isang tao. Alam ng Diyos kung ano ang nasa isip ng tao. Na kasi sinasabi nga niya, walang lumalabas sa bibig ninyo, wala kayong sinasabi, pero nababasa ko ang puso ninyo. So alam ng Diyos kung anong pangailangan ninyo sa araw-araw. Ay masabi ko lang palagi, nagabayan kayo ng Diyos at bigyan kayo ng mga biyaya sa mga pangailangan ninyo at iiwas o iiway sa mga bagay na hindi kanais-nais na hindi natin nakikita at nalalaman na ang Diyos lang nakakaalam, na hindi kayo mapapahamak at bigyan kayo ng uh, tahimik na buhay sa mga pamilya ninyo at igabay kayo ng Diyos sa tamang daan tungo sa kaligtasan, lalo na pagdating sa kabilang buhay. So maraming salamat sa inyo lahat and God bless us all.